Pilipinas, una sa ating mga balita. Posible nang simulan ngayong buwan ang aumento sa sahod ng mga empleyado ng gobyerno.
Ito ang tiniyak ni Budget Secretary Amenah Pangandaman matapos nitong mapirmahan ang bagong Salary Adjustment Guidelines. Ang mga detalye tinutukan ni Let Narciso.
Pwede nang simulan ng mga ahensya ng gobyerno ang pagbibigay ng aumento sa sweldo sa kanilang mga kawani. Sa briefing ng Development Budget Coordination Committee, kinumpirma ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na pirmado na niya ang guidelines para sa salary increase adjustments. Ayon kay Pangandaman, ilalathala nila bukas ang guidelines na ang ibig sabihin ay pwede na itong ipatupad para sa unang bagsak ng taas sahod. Sabi ng kalihim, pwedeng gamitin muna ngayon ang existing na personnel services budget ng mga ahensya at kung anuman ang kakulangan ay maaari itong kunin sa Miscellaneous Personnel Benefits Fund. Dedepende na anya sa bilis magproseso ng mga human resources ng mga ahensya ng pamahalaan ang maagap o maagang pagkakaloob ng aumento sa sweldo ng kanilang mga empleyado. Saklaw ng first tranche ng salary increase mula Enero ng taong ito at ibibigay retroactively.
So it's up to the departments now, agencies, and yung mga lahat ng mag-i-implement ng adjustment para mapabilis yung pag-release ng mga adjustments ito. Retroactive from January.
Batay sa nakasaad sa Section 2 ng Executive Order No. 64, tanging mga civilian government personnel lang ang sakop ng salary adjustment at hindi kasama ang uniform personnel. Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.